Dito nga tayo ngayon guys sa garage kasi magre-renew ako ng Mulkiya. Magparehistro ako ng sasakyan. Medyo may tunog yung sasakyan. So yun pala, sira na yung AC compressor, yung pulley, tinatawag nila pulley. Ngayon, bago ko dalhin doon sa passing, doon sa passing area, doon sa magbibigay ng mag-approve ng kung papasa ka o hindi. Pinapatingnan ko muna dito sa garage, dito sa maintenance. Anong sira kasi nga maingay, baka hindi tayo makapasa. Ayun nga, sira nga yung pulley. Ewan ko magkano charge nito sa atin. Nakita ko sa inyo guys. So, ito na yung pinalit. Okay na siya. Ito, sira daw to. Ayan yung sira daw. Maingay nga naman. Kasi sobrang ingay pag nakapark or pag gumagana yung AC. Maingay. Tsaka gas. Sa gas. Ito yung sasakyan natin. Ito yan, oh. Ilalim na yan. So, sana hindi na siya maingay. Papalitan. Eh, ewan ko kung magkano charge sa atin dyan. So, yun. Tingnan natin kung pagkatapos ikabit, punta tayo doon sa karwas, magpakarwas, tapos karwas dalhin doon sa passing. Tingnan natin kung makapasa. Kasi hindi yan papasa pag mayroong makikita sila mga defect sa makina eh. Meron sila makikita ng kakaiba. So hindi yan ibibigyan ng mulkiya or rehistro. So yun. Hintayin natin yung mekaniko. Kasi wala tayong alam dyan eh. Ayan. Sige, mamaya. Bye. So, yun nga guys. Ayan. Washing, washing.
2,000 years later.
So nandito na tayo guys. So may pangatlo tayo sa, so yan. Tayo sa Shamil Al Qusais, ito sa Pasing. So yung mga nakapila na yan, yan. Pasing yan.
So, yun. Checkin yung sasakyan natin kung may diferensya, pintura, makina kung may diferensya. Pag may diferensya, hindi tayo makapasa sa rehistro. So, kung ano man yung pin na ano nila, kung ano man yung tingnan nila kung anong dapat ipagawa mo, ipapagawa mo bago ka bigyan ng insurance or ano, ayun, bago bigyan ng mulkiya or rehistro. So, yun, antayin natin. Sana makakapasa tayo. Medyo okay naman yung sasakyan. Galing na tayo sa kanina sa maintenance. So, wala na yung ingay. Ayan. Okay, update tayo mamaya guys. Bye.
A few moments later.
Bibili ng pisa, ikabit. Then, balik tayo ulit doon. So, apat yung nakita na papalitan ko kasi may defect daw. So, hindi tayo nakapasa. Yun, ganun dito. Kailangan, yun.